Past five na kami dumating. Hindi ako natuwa. Sana dapat tayo mag-gather ng mga bata. Pwede pa po ba kami magturo dyan? Kasi, ayan na, mga lodi. <laughs> So, ginabi na tayo.
Tawag ka ni Mama.
Ang overall attendance kanina is, grabe itong lugar na to.
Yako.
You know? I mean, ito yung hinanap natin <laughs> lugar eh. Alik, mabayan po.
Ay, ang layo.
So, dito na kami sa uh, Tropical Village. At para mag-invite for tomorrow kasi ang aming church ay merong back to school, back to Sunday school na event. So, kaya, ayan, check lang natin. <laughs> Mag-invite ng mga bata for tomorrow. Ewan ko, makapag-gather kami ngayon kasi sarado na yung clubhouse na ano na namin. Kasi yung schedule namin is three to five. Past five na kami dumating. Hindi ako natuwa. <laughs> No? Kasi meron tayong ano eh, commitment dito eh. Park ko muna to na, ma na maayos. Ayun, so hoping na may makuha kami ng mga bata. Sana meron pang mga available. Sana may mga available pang mga bata rito. Hindi ako mag-isa, marami kami. Ayan. Marami kaming mga katulong dito. Ito, mga workers. Ka-team ko dito sa ano. Kaya, eh, try namin mag-ikot at mag-invite. Ngayon, sarado na yung clubhouse. Try kong i-check kung bukas pa itong clubhouse. No? Sana may tao pa. Tao po. Sana dapat tayo mag-gather ng mga bata. Tao. Baka ngayon ang gawin na lang namin is invite na lang kami ng mga bata para for Sunday. Papaalam sila sa mga magulang nila para papayagan, syempre kailangan. Ayan.
Pangalan na to ni Sian. Hindi ko na Hello!
Eh. Ano po? Ano po?
Pwedeng ko naman
Asan po?
kasi ano na, ano naalikabukan na.
Ano po?
Meanwhile.
Ano bang, meron na twenty na mga tropa mo.
Ha? Sila po.
Ang tropa panigarilyo.
Ka- kami po lumalabas na wala kami dalang pera. <laughs> Ngayon, magtuturo kami ng mga bata dito dapat. Kaso nga lang, five na eh. Wala na, tapos na. So, sana next time. No? Tay, wait lang. Tay! Tay! Pwede pa po ba kami magturo dyan? Kasi nakaschedule po kami. Bukas naman po. Ah, sige. Dali, may dala naman kami upuan. Para ano.
Dali po.
Oo po.
Ngayon?
Oo.
Oh!
Tawagin ko lang sila. Diyan lang kayo ha. Saan kayo nakatira ba? Diyan lang? Diyan kayo nakatira? Okay. Okay, wait lang. Tawagin ko lang yung teacher ha. Magturo tayo. Baka magturo. Ay, mga bata oh. Doon may mga bata. Turuan natin. Oo. Oo. Sama natin to. Magturo tayo guys.
Apo. Kailangan dito ng energy. <laughs> Okay. Kailangan mong levelan yung en- kailangan mong level sa energy ng mga bata. <laughs> So, pag dito lalamya-lamya ka, wala na. Patay na. Sali kayo? Bible. Dun sa clubhouse. Doon na sila. Andun sila sa gilid. Andun.
Eh di kuya po yung mga ganito. Di ba namin kaibigan?
Hmm. Dapat. Ay!
Okay, magsisimula na tayo. Ako nga pala si Ate Tel. Anong pangalan ko? Tel. Okay, magpapakilala sila. Ito si, inakapulang to, si Kuya John Paul. Anong pangalan niya?
John Paul.
At ito naman yung merong, ano to? Gitara. Gitara. Anong pangalan mo? Kuya Jomari. Si Kuya Jomari. Anong pangalan niya? Kuya Jomari. At yun naman, yung nakaupo, yun, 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 yung, yung nagsusulat.
<laughs>
Hi! Ang pangalan niya ay Ma'am Lina. Ano sa pangalan niya? Ma'am Lina! Tandaan niyo na ako, pag yan, hindi nakalimutan yung pangalan niya, sasabihin niya sa'yo, ay naku. <laughs> Joke lang. Yung katabi naman niya, si Ate. Ano pangalan mo, Ate? Jana. Ate Jana.
Jana. Jana.
Okay, mayroon pang dalawa. Yung dalawa, okay lang na yan. Itong pangalan na to, ang pangalan mo, Ate? Ako po si Ate Rhea. Ate Rhea. Ate Rhea. At yung isa, anong pangalan mo?
Lemuel. Ayun, nakapag-start din kami ng pagtuturo. Akala ko talaga eh hindi kami makapag-gather ngayong hapon na ito. Pero ayan, nag-start kami sa prayer. Siyempre, kailangan natin talagang simulan lahat ng ating gawain sa Panginoon sa panalangin. Panalangin ng pagdedepende natin sa Panginoon. Dahil kung wala ang Panginoon, hindi natin kaya ito gawin. Ito yung mga bata pa rito, mabait natin. Uy! Sali kayo! Doon oh. Uy, sali kayo, may Bible kami doon oh.
Yeah, picture mo kami ya.
Mga, mga bata, ano, okay na.
Yeah. Kami ya.
One.
Yeah, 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 magawa po kami ya.
Ah.
Magawa po kami dito lahat.
Ayan na. Mga lodi. Doon sila oh. Pwede kayo?
Muslim po kami.
Lahat, lahat kayo?
Muslim po kami.
Oo.
Ako rin ya.
Oh. Uy.
Muslim po kami. Opo.
Sige, sige.
Ayun lang hindi ya. Hindi ako ya. Kaya uy, hindi ka Muslim.
Mm.
Oo nga. Tsaka to. Hindi ka Muslim. Ya, picture niya kami ya.
Oo. Sino Muslim? Taas kamay.
Yeah. Oh.
Lahat, okay. Sige, next time na lang pag ano.
Sige po.
Oo. Mga Muslim. Buti pa sila, yung mga bata, alam na Muslim sila. <laughs> Ito kasi, yung, May, eh, pag nagtuturo kami ng bata, wow, ilang, ilang buwan na yun, ilang taon, tas ilang wala na. Tapos, hindi nila alam na sila ay Kristiyano, hindi nila sila may Baptist, hindi nila sila alam may, sila ay nag-attend sa aming church. Pero, pag Muslim, di ba? Alam na agad. Ah, sige na, puna. Mm. Ako ay may Kristo, nandoon sa langit, di ko siya makita. Saan? Nasa puso ko siya. Sa <laughs> oh, paimpyerno, tanggapin lamang siya, sa langit ang punta. Luke nineteen ten, for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Mga bata, tanggapin niyo ang Panginoon sa inyong buhay. Siya ang taga-tanging tagapagligtas. Siya lang ang pwede magligtas sa ating mga kaluluwa. Siya ang tanging magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Tanggapin lang lamang na ninyo, mga bata, ang Panginoon. Ngayon, nakuha na namin yung mga pangalan. At ito na nga. Papaalam sila sa mga magulang nila para sa church. Okay? Buti na lang, meron akong mga ka-team kasama. Dahil dito, hindi ko to kaya mag-isa eh. Ang hirap na ito. Mahirap to pag uh, ako lang. Kaya kailangan ng kasama. Salamat dahil may ka-team. Kasi kung hindi, mahirapan tayo. Kung ako lahat yun, ang hirap nun. Salamat po, uh, H O A ng Tropical uh, Village sa pagpapagamit at pagpayag po sa inyong clubhouse. Ngayon, puntahan ko sila. Malaman ko kung paano sila nagpapaalam. Dumaan na po yung mga bata? Asan po? Ah, dyan. Kami po yung nagtuturo doon sa clubhouse. Hello po. Ayan sila.
Kahit ano po.
Ako po yung magsusundo, te.
Kahit ano daw na t-shirt.
Kamusta po? Kami po yung nagturo doon sa clubhouse. Sa church po namin ay merong back to school, back to Sunday school program na kailangan nila makakompleto ng apat na attendance para may school supplies po sila.
Ano lang po, seven thirty to ang hatid is twelve to one. Tanghali lang po. Sa may ano po, bayan, Dasma. Opo. Meron kaming van po na sasakyan.
Nasaan na pusta mo?
Mm. Sila magkakatropa.
Sabi ko, pinasama sila.
Oh.
Pag pinasama sila, digo. Ano, sabi mo, di
Gusto mo?
Ako kami rin po.
papayagan sila, digo.
Mga kapatid. Ito po, madam. Ah, ganun po. Sige po.
Pinayagan? Ako lang.
Magkapatid kayo? Ma'am, ma'am, anak niyo po? Ah. Ah po. Mamaya po, ay, papakuha ko po yung number niyo. Kay ma'am. Okay. Kaya, ano daw? Okay po. Oh, thank you po. Ilan po yung anak niyo nasasama? Dalawa.
Hindi po, may next week pa po.
Ah, next week pa. Sige po.
Thank you po.
Apo po. <laughs> Ginabi na tayo. So, ang overall attendance kanina is thirty-one. Pero, syempre, hindi naman lahat yun talagang ano, kasama. Siyempre, iba doon, hindi papayagan, iba doon, papayagan. So, pero yun, sinubukan natin. Oh, daming bata, no? Ito, ito yung effort talaga na kailangan uh, binibigay sa ano, mga bata. <laughs> Yan, no? Grabe itong lugar na to.
Yoko.
You know? Ang daanan, no? <laughs> Okay lang. <laughs> So, magkakapatid nga pala sila. Kaya, isang bayan lang ata sila. Kaya, <laughs> kaya, you know,
Dito tamang nagbablog lang ako habang pinupunta namin yung mga bahay ng mga bata.
asa manggahan?
At meron dito mangyari na dapat maging lesson sa bawat nag-aakay ng mga bata at nagtuturo. Yun ay yung kanilang safety.
Ang likot, ang dami sasakyan.
Iingatan natin ang mga bata. Maging aware tayo, maging tayong accountable, responsible sa kapakanan nila. Kahit di natin sila kapamilya, kadugo. Tulad ng mangyari dito, maya-maya. Maging tayong aware, mga teachers.
Talaga na, kabata! Woo! Huwag kang makulit! Ito yung hinanap natin <laughs> lugar eh. Alik.
Katoliko kaya?
Uh, Christian Baptist.
Ay, tumakbo na!
So, asan sila? Yung isang si Nanay Lolit, apo niya, yung karamihan, at pinayagan naman niya. At, so, maganda yung mga ganun, isang, isang pisa. Ayun. Okay. Tayo.
Ako, dyan lang yun eh. Sa akin malapit lang.
O tara, saan yung bahay mo? Wag, wag, wag. Sa saan?
Kuya Paul, asar po ng asar.
Wag.
Ano ba dito sa Oo, oo, oo.
No, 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 tama na, tama na. Saan, saan?
Opa.
Sa, oh, saan bahay niyo?
Doon ka pa sa bukid-bukid.
Baka malayo pa.
Hindi pa kaya. Ako din, bukid din.
Bukid ka ba?
Hoy! Malayo Uy, dito, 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 dito.
Saan, saan? Dito muna. Sa kanya muna.
Dito po
Sa kanya muna. Ay, dyan lang ba sa'yo?
Opo.
Malapit lang to? Bahay niya?
Malayo pa.
Malayo?
Malapit pa, malapit. Malapit. Sinungaling po yan ako kulay blue.
Saan yung bahay malapit lang?
Opo.
Sa dito?
Opo.
Siya, siya muna. Tapos ikaw.
Opo, doon rin naman ako natutulog kala tito eh. Ako din yun eh. Uy, uy, uy,
Hirap ng, hirap ng malapit nila eh. Andun sa kabila. <laughs> Hello po. Po? Ah, siya po. Siya po pwede? Si, si Yan po pwede? Sa church po namin. Sa may Dasma Bayan po.
Ay, ang layo.
May sasakyan naman po kami. Ito po mga kasama. Hindi po.
Ayaw, hindi pa payagan ng papa niya. Pagalitan ako.
O sige po.
Akala ko dito lang. Pwede.
Oo.
May libre dun.
Apo, dito lang po kami. Tuwing Saturday naman po kami dito eh. Stop po. Tuwing Sabado, alas tres. Sian. Sian.
Dito po sila na. Sila Vincent.
At Sian po ba pangalan niya? Yung sabi niya. Alas tres Sabado dito, dito na lang ha. Okay?
Ayun, inabot na kami ng dilim sa pagpapaalam sa mga bata. Expectedly, some of them pinayagan, some, some of them di pinayagan. Siyempre, naunawaan natin na malayo nga yung church. Tapos ngayon lang kami mag nagkakilala, di ba, di pa ganun ka, di ba, ka well known. Siyempre, di mo na basta-basta papayagan yung mga batang yan. Pero at least, ginawa natin yung part natin na sila po ay masyaran, ma-invite, at mabigyan ng pagkakataon makapag-church. And still, hindi tayo susuko sa kanila. At tuturuan pa natin pa rin sila. At uh, further sa ating mga susunod pa mga video. So, ito muna. Nandito muna tayo ang ating vlog. See you on the next video.